Kung akong tatanungin mga boss is mas magandang maglaro pa rin sa actual na color game kumpara dun sa online. Kasi pag sa online mga boss, hindi mo nakikita kung ano yung mga ginagawa, hindi mo siya nakikita kung ano ba yung mga diskarte. Kumpara dun sa actual mga boss, makikita mo yung galaw ng bangka, makikita mo yung ikot ng dice, then makakapag-diskarte ka ng maayos kasi walang oras eh. Pwede mong i-stop yung paghila ng color game o ng dice bago ka tumaya. So sa online, kailangan mo pang madaliin yung taya mo, tsaka hindi enjoy mga boss, pindot ka lang ng pindot. Kumpara sa actual, nasa peryahan ka, mas masaya mga boss. So hindi ko naman sinisiraan yung online game pero napakahirap manalo mga boss. Na-try ko na ilang beses. So ayan mga boss, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kung bago lang po kayo sa aking channel. At lagi na po tayo ulit mag-upload dito sa ating YouTube channel mga boss. So maraming salamat sa inyong lahat. So shout out nga po pala sa mga tropa natin dyan, sa mga solid subscriber natin mga boss. So ayan yung mga katanungan nyo ay comment nyo lang rito, sasagutin natin yan mga boss. At siya nga pala sa mga gustong magkaroon ng color game sa inyong mga bahay, PM nyo lang ako o comment nyo lang rito, re-replyan ko kayo mga boss. At meron din tayong mga dice mga boss, yung mga gusto ng dice, ayan, comment nyo lang. Maraming salamat sa inyong lahat mga boss, maraming salamat sa inyong panonood. And God bless po sa inyong lahat mga boss.